Goku, nakita ko yun si Tio ba?
May nagtre-trending ngayon na kanta. Yung ice cream yummy, ice cream good. O, kantahan natin. Ikaw yummy, tapos ikaw yung good, okay? Okay. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Maganda man mag ano, mag artista, marunong man. Kaya mo ba yun? Kaya mo ba yun si Tio Goku? Yung sabihan ng kanyang daddy, kumahol ka, magdrama ka, magpatay-patayan ka, marunong man lagi, ikaw marunong ka. Sabi ka nga na, arr! Wala man, di man marunong si Goku. Dapat mag-train tayo para may kita tayo dito sa Facebook, Goku. Marunong ka mag-artista-artista. Wala, madlang TropaPets. Kain lang ang alam nito, kain tulog. Tapos, ano? Ah, laro-laro. Chap, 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 chap. Sige na. Di marunong to.